What's up guys, it's me again and of course welcome sa ating channel. So ngayon na ay meron tayo ditong crankcase ng Alpha 125 o mas kilala sa TMX, Honda TMX Alpha 125. And ngayon ay ipapakita ko sa inyo kung paano nga ba maglagay ng Beta Gray or silicone or gasket maker sa mga edge or sa dito sa may nilalagyan ng gasket sa crankcase ng motor. So ayan guys, tutok lang kayo and of course sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating channel, please subscribe and press the notification bell icon para ma-notify kayo for every video na may upload natin. So ayan na guys, no. Ngayon ay meron tayo ditong Beta Gray at use na nga ito. Pero gusto ko lang ipakita kung paano maglagay ng Beta Gray or kahit anong silicone sa isang crankcase ng motor kasi nga ay marami na tayong nababaklas na mga naglalagay ng mga silicone na sobrang kalat at minsan nga ito ay nakakasira sa loob ng makina kasi pag makalat mo kasi yun sa loob ng makina ay pwedeng matatakpan niya yung daluyan ng ating langis kasi maliliit lang po na butas yung dinadaluyan ng mga langis natin. So ayan na guys, no. Meron talaga yung mga motor katulad ng XRM 125 na walang tawag nito, walang gasket sa inner part or dun sa may pag nagbiyak ka ng transmission, meron talaga. Pero ito actually meron to, merong gasket to, pero gusto ko lang talagang i-demo, no, kung paano maglagay ng gasket maker or silicone. So ayan guys, syempre unang-una tanggalin muna yung mga yung dating gasket niya. Kasi pag urig po yan, merong gasket. And siyempre tanggalin nyo muna, linisan nyo ang maigi para walang maiwan. And siyempre, ayan na, kuha na tayo ng Beta Gray. So ayan, shout out Beta Gray Philippines. And ayan, maglagay tayo sa kamay natin at ito nga ay DIY. At wala tayong kasamang nag-video. So ayan pa, guys, titignan natin maigi. Ang paglalagay ng silicone ay dapat sa kalahati lang, no? Kalahati lang na bahagi ng ating crankcase. Kumbaga, kalahati lang. Hindi mo pwedeng palagpasin yan or hindi, kumbaga hindi, tawag nito, hindi advisable na palagpasin natin sa kalahati papunta sa loob. Dapat kalahati lang yan palabas. Okay? Wait, yan, demo muna natin. So, dito muna. Yan, ganyan lang.
So, ayan, perfect. So, ayan. Nakukuha na nga natin. At medyo nanginig yung kamay ko. Ayan. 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 Kalakalahati lang, no? So, meron talaga yung mga motor na walang gasket. Pwede nyo i-apply to. Pero hindi po talaga advisable. Kung tutuusin, hindi po talaga advisable yung paggamit ng silicone, no? Pero syempre, Pilipino tayo. Lahat rin niremedyohan. Kaya, ayan. Ayan guys, no? Kung mapapansin nyo, kalahati lahat. Ayan, no? Yan, kalahati lahat yung nilagyan natin. Yung kalahati outer ng crankcase, hindi po kalahati inner. So, mapapansin natin, kalahati outer yan, no? Yan, makikita nyo. Kalahati outer. So, the purpose, the main purpose, no guys? The main purpose po ng paglalagay ng kalahati outer ng dito sa surface na to is that pag hinigpitan kasi natin to, guys, pag hinigpitan natin to, hindi basta-basta na, hindi mas basta-basta yung higpit nito. Kailangan higpitan mo talaga, di ba? Pag naghigpit tayo ng crankcase, kailangan mahigpit na mahigpit. Ngayon, pag hinigpitan natin to, magi-scatter yan. Kumbaga, magkakalat yan. So, ang main purpose ng dito lang sa half ng outer is, pag hinigpitan natin yan, Itong nasa inner part na to, kakalat yan papunta sa inner. So, magkakalat yan outside lang. So, walang magkakalat dito sa loob. Yan, walang kakalat dito. Kasi hindi mo naman pwedeng pag sinalpak mo na yan, hindi mo naman matatanggal na yan, hindi mo malilinisan yan. So, pag kumalat yan sa loob guys, ha, tandaan nyo, pag tumigas yan at natanggal doon, at kumalat doon sa loob ng makina mo, sigurado ako 100% may tawag nito, may yung mga butas, yung mga maliliit na butas na daluyan ng oil natin. Yan oh, pwede dyan. Pwede rin dito, napakaliit oh. Yan, isipin nyo yan guys ha, napakaliit lang. Pero yan, pwedeng mag-cause yan ng overheat. Bakit? Minsan, yung mga kumalat na beta gray, yung mga silicon dito sa loob na part ng bahagi ng surface na to, ng crankcase is kumalat, then hinigop ng pump natin. Lalo na pag walang gasket yung filter dito, yung pump. Eh, kakalat yan, hihigupin ng pump natin yung sa oil, and yan, maano na dyan yung mga pira-piraso na maliliit na mga beta gray. So, ayan na nga. Doon na nagkakaproblema na minsan hindi na maayos yung flow ng oil sa ating makina. Kasi nga minsan marami ng barado na, barado, yung marami nang bumarado dito na silicon. So marami na actually tayong na overhaul, marami na tayong nabuksan na makina na puro ganun yung naging issue, lalo na dito sa kabundukan, dito sa Benguet area. Ang dami na, dami ng mga naglalagay ng silicon na sobrang ano talaga, sobrang kapal, sobrang makapal yung paglagay ng silicon. Ngayon, pag makapal na, siyempre pag hinigpitan mo, lagpas na dito sa loob. Ngayon, pag uminit yung makina, magiging rubber na yun, yung silicon, matatanggal na dyan. So, yun yung naging problema. Magkalat-kalat na sa loob ng makina. Yun yung nakakabarado sa mga daluyan ng asiti. So, yan guys, konting kaalaman lang to, share ko lang. And actually may gasket to, pero ito lang yung gusto kong i-demo, no? Na madami talagang na-encounter tayo dito na sobrang nakakainis minsan, no? So, ayan guys, ganun lang kasimple yung paglagay ng beta gray or silicon, anumang silicon yan. Mas maganda talaga beta gray, yan talaga yung the best na gamitin natin para hindi siya, pag ginanon mo ay walang maiwan sa kamay mo, no? Pag ginanon mo siya, at least okay na okay gamitin. Hindi yung parang sa mga silicon na iba na Kahit anong pahid mo eh, laging naano pa rin sa kamay, dikit na dikit sa kamay mo. So ayan guys, ganun lang kasimple and sana nakatulong ito sa mga katulad ko na mga nag-uumpisa pa lang sa mga about sa mga motor-motor na yan. And sana makatulong to sa mga beginner, no? Na hindi dapat kalat-kalat yung paglalagay natin ng silicone, kahit anong silicone pa yan, para iwas yung pagbarado ng ating mga silicone sa daluyan ng ACP. So ayan guys, syempre kung sa mga hindi pa nakasubscribe, napakasimple lang yung mga vlog natin. Sana panoorin nyo and subscribe and press the notification bell icon, like also and share para ma-notify kayo sa mga susunod na videos natin. So ayan guys, bye bye na muna.